Naghanap ba kayo ng pet-friendly campsite kung saan pwede nyo makasama yung mga alaga nyong pusa at aso habang nagre-relax? Dito guys sa SJ2 Camp Daraitan, Tanay Rizal, talaga namang welcome yung mga alaga nating pets dito. For inquiry and reservation, mag-PM na lang po kayo sa kanilang Facebook page na SJ2 Camp Daraitan, Tanay Rizal. Salamat!
1.5 po, negotiable.
1.5 na lang to. Ayan guys, so 1.5 lang to. Ito yung Dachshund Poodle na tinatawag.
Mahaba.
Okay. Para Dachshund. Yung hotdog ba yung tawag doon, yung Dachshund?
Opo.
Hotdog dog. Ayan. Ano bili nyo?
150. Tinatawaran ko 100, ayaw.
150. <laughs> Okay na yan, 150. Nahulog yata, may nahulog. Taga saan tayo, kuya?
Diyan lang kami, Biñan.
Ah, Biñan Lago. Biñan.
Biñan, second.
Ah, dyan lang din.
Princess type, Shih Tzu.
Ay, ang liliit, mga run size na mga Shih Tzu.
Ayan. Oo, 3.5 na lang.
3.5 na lang yan lahat.
3.5 na lang. Oh. Free deliver na.
Basta Bocaue, Bulacan lang.
Oo. Or Bulacan lang.
Free delivery to guys ha. 3,500 na lang to guys na mga Shih Tzu ni Ate Beng.
Hello mga kapango! So kamusta guys? So ngayon guys is Biyernes na naman, araw ng Bocaue. At for today's video, i-share ko nga sa inyo kung ano nga ba yung latest ngayon na pwede nyong mai-rehome dito na cats, dog, birds. At ngayon nga guys, kung nagpaplano rin kayo mag-alaga ng pets pero wala kayong idea kung magkano, ito yung video na to is perfect para sa inyo para malaman nyo kung magkano yung ipunin nyo para mabili yung pets na gusto nyong alagaan. So let's go!
Dami ngayon tao dito sa Bocaue guys. Ayan. Pag ganitong araw ng Biyernes talaga, eh talaga namang dagsa ang mga tao dito. Meron din pala nagtitinda rito mga ano, sticker. Tignan natin dito guys, meron dito mga ibon din. Meron din sila rito mga ibon sa Bocaue na pwede niyong pagpilian. Mga parakit. Ayan o. Magkano yung mga ganito nyong ibon, kuya?
500 po pare.
500 isang pares na. Anong klaseng ibon to?
Parakit po.
Parakit. Pero yung ganito kuya, magkano yung ganito niya isang pares? 1,000. Yung ganito, 1.5. 1.5 isang pares, 1,000 isang pares. Marami rin sila ano dito, iba't ibang klaseng ibon. Magaganda. Ayan no. 1.3. Wala ka mga hand feed no? Ah, ito hand feed. Ito naman guys, hand feed tawag dito. Anong klaseng ibon to? African lovebird. Magkano naman isang pares mo nito?
500 pare.
500 isang pares na yung African lovebird. Ito yung mga ano ha, pwede nyong i-train guys. Ayan. So dito lang to sa Bocaue kay kuya. Ayan. Nag-grotto ba kayo? Parang kayo yata yung nakita ko sa grotto nung nakaraan. Yung binigyan ko na ano, ng ano, na ayan, nakita ko pala siya sa grotto. Thank you. Boss, sa'yo ito, boss? May Facebook page kayo?
Wala eh. Number lang.
Number? Anong klaseng pusa to, boss?
British Persian po yung mga to. Ito lang yung American Shorthair Persian.
So ito sa Bocaue, mga British Persian. Ano pangalan niya, boss?
Wilbert po. Wilbert.
Wilbert. Ngayon lang kayo rito sa pangilang beses na rin.
Pang ilang beses na din. Babalik-balik din ako nitong Friday tsaka sa Grotto pupunta.
Ah, nag-ano ka rin, nag-grotto ka rin.
Nitong month na to.
Pa-explain ako, boss, ng, okay lang i-vlog natin para ma-post natin sa YouTube natin.
Okay lang. Okay lang.
Ano tong klaseng pusa, boss?
Ito po British Persian. Ito, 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 ito. Ito nag-dominant na nga konti eh.
Ah, ito mga to, mga British Persian.
Kasi ito American.
Tapos ano yung American dyan?
Ito po, yung pattern niya, oh, American Shorthair Persian.
Magkano naman yung mga ganyang ano, pusa mo, boss?
Ito pong ito, 4.5, tsaka po ito 4.5. Ito po 4,000 lang po itong mga to.
Naglalaro lang siya guys sa 4,000 to 4,500. Pwede ba natin kuya makuha yung contact number nyo?
0936-926-9852.
Nag-pet transfer rin kayo, boss?
Kung malapit lang naman, dito lang ako sa Bulacan, Bulacan, tsaka sa San Jose, Nueva Ecija.
Ah, kung around ano lang naman, Bocaue, mga Bulacan, pwedeng pet ano, no, pet transpo. Pero mas maganda, PM nyo na lang si kuya para sa transaction kung paano nyo mag-ano.
Oo. May mga iba pa akong ano eh, kitten sa bahay. Kung sakaling ano, chat na, text na lang nila ako, bibigay ko yung Facebook ko.
Ah, mas maganda kung may Facebook ka para ano, ma-flex natin. Para makita nila yung mga pinopost mong na mga alaga.
Teka lang. May ano kasi, may mga ano yung kamay ko eh, tawag doon. May ano yung kamay ko kasi may pintura.
Ito guys, oh. Ito boss, ikaw lang talaga nagbe-breed nito.
Ito na lang. Oo.
So ito guys yung Facebook ni Kuya Will Francisco. Hanapin nyo na lang sa ano.
Bali, sa Sunday nasa grotto ako. Tapos sa mga susunod na araw, dadalhin ko pa ibang kong...
Hanapin nyo na lang. Talagang ikaw nagbe-breed nito boss, no? Will Francisco guys sa Facebook page. For transaction, PM nyo na lang. 4,000 to 4,500 lang naman yung range niya rito. Thank you kuya ano.
Opo, meron pa po ako nun. Sige po, salamat po ah, salamat.
Thank you. Daming tao guys oh. Basta pag Bocaue talaga Biyernes. Grotto naman every Sunday. So marami kayo rito mga ano, pwedeng pagpilian. Kapag mas maaga kayo rito, mas marami kayong pagpipilian. Ito maganda rin yung pusa rito ni Kuya oh. Pwede natin i-vlog kuya. May Facebook page kayo. Ano mga alaga nyo rito kuya?
Ito, meron. PB Pets. PB Pets, Facebook.
Baby Pets?
PB.
PB Pets Facebook. Contact number boss.
0921-574-8333.
Pwedeng pa-update ako ng ano, kung anong breed ng pusa.
Ito, may ragdoll tayo rito.
Ah, ito yung ragdoll.
Ragdoll.
Oo nga no, maganda yung balahibo niya guys.
4.5. 4.5 months. Ito, 20 lang to.
Babae, lalaki boss?
Lalaki.
Magkano?
20K.
20, 20 ano, 20K.
20K, oh, may bawas pa yan. Negotiable ba?
Negotiable pa to guys, tatawaran nyo na lang si bossing. Ito naman boss,
Ito, British.
short hair.
British short hair, golden shaded.
Okay.
Tapos, ayan, may pagkatabi rin eh.
Basta mga British no, magaganda yung mukha niyan eh. Harap natin boss.
Yan.
Ayan, talagang malalaking mukha, bilogan, ganyan yung mga British.
Ano lang to, 3.5.
3.5 months. Babae, lalaki boss?
Babae, ito, babae.
Babae. Magkano naman yung ganito mo?
Babae, ito, 18. 18K.
18.
Oo, may bawas pa tayo konti.
Ayan guys oh. At itong last boss, ano tong ano mo?
Ito, ragdoll din.
Female to ragdoll o lalaki? Big bone?
Lalaki rin, oh. Lalaki rin siya.
Magkano naman ganito mo boss?
4.5 to, 4.5, lalaki. Ito, 16K.
16 na lang to guys oh.
Oo. May bawas pa ng konti.
Basta itong mga alaga rito ni Kuya sa Bocaue, pwede nyo pang ano tawaran.
Oo.
Nagogroto ka rin boss?
Oo.
Pet transpo.
I-arrange na lang.
Oh, ayan.
Ako sakali.
Pag may nagustuhan kayo guys, kontakin nyo na lang si Bossing sa kanyang Facebook page.
Oo.
Ano ulit Facebook page nyo boss?
PB Pets.
PB Pets. Cellphone number boss?
P-E-A-B, as in victory, tapos E-Y.
PB Pets.
Oh, PB Pets.
Cellphone number boss, kabisado nyo?
Oh, 0921-574-8333.
Ayan, thank you bossing. Thank you.
Oo.
Morning po, Shih Tzu Pao.
Hello, good morning Kuya CJ.
Viewers ni Shih Tzu Paw, good morning.
Anong update natin ngayon?
Ah, ito, pex natin yung main ko natin na red.
Maine Coon.
Opo.
Bigatin yung dala mo ngayon ah.
Opo. Nakuha na yung main ko natin na ano, nakapon.
Pure ba yan na ano, Maine Coon?
Opo, pure main ko to red.
Big bone siya.
Opo.
Kasi mga nakikita kong Maine Coon yung talagang ano, oo, 3 months old.
Ayan o, ang haba ng buntot niyan. 3 months pa lang yan.
Magkano naman yung asking mo sa ganito?
25K na lang yan, paunahan.
Magkano?
25K. Male.
25K na male na Maine Coon kay kuya.
Red color to ah. Ayan.
Babae yan, lalaki?
Lalaki po.
Ilang buwan?
3 months po.
3 months old. Maliban dyan kuya, ano pang ano?
Meron po tayong ano, Maine Coon Persian.
Mixed breed na siya ng Maine Coon tsaka Persian guys.
Opo.
Magkano naman yan kuya?
Bigyan na natin to ng ano, 8K. Sabaw.
Bagsak presyo na yan ah, 8K.
Opo, quality yan. Oh. Nakuha na yung kapatid niya.
Pero maganda yung kulay niya no.
Opo, gray.
Gray yung color niya.
Opo, ayan oh.
Maganda to, maganda. Makapal rin yung balahibo niya.
Opo, malaki pa balahibo niya.
8 na lang to.
8K na lang po yan.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Lalaki guys.
2 months pa lang po yan, si Sabaw. Ay, ito, flex natin yung British natin na ano, pang-stud male.
Ito ang ganda oh. Ang lupit.
May color.
Magkano naman? Big bone na yan ah.
Opo, import parents na ito. Galing Ukraine sa Russia.
Adult na ba yan? Ang lupit nito, ang ganda.
Opo.
Panalo to guys oh.
Male, 11 months, bigyan natin 25K, mabilisan.
25K, 11 months, lalaki.
Opo.
Malinis to guys oh.
Opo, quality yan.
Pwede na to pang stud.
Pinatungan na, ito, opo, pinatungan nga na po ito. Yung British natin na blue, na pregnant na.
Ang ganda nito. Panalo.
Ito, si Flex na natin.
Magkano naman niya kuya?
25K, ito 30K.
Ah, ito maganda rin.
Pregnant na to.
Sulit naman sa 30K.
Pregnant na yan. Yan. Dalawa na yan.
30K ito, ito lalaki, babae.
Babae po.
Babae, ito lalaki.
Ito, buntis na po ito.
Okay. May kasama ng baby pag binili niyo to guys.
Ayan po. Opo, swerte makakabili na ito kasi buntis na ito. Chunky face yan, no?
Ayan ang ganda oh.
Oo.
Panalo na sa presyo.
Opo.
Saan ka pwede kontakin kuya?
Ito si Flex na natin yung ano natin.
Ala, ala. Kuya.
FB natin. Ayan po. Sige, may habol po niyan.
Ano, CJ Relka Cats. Ayan yung kanyang Facebook page guys.
May number na rin po ako dyan, si Tsupaw.
May number na rin.
Opo.
CJ Relka.
Opo.
Thank you kuya.
Salamat po, si Tsupaw. Salamat po.
Nahabol ba?
Opo, umabol. Ayun, oh.
Nakuha? Ayan guys, andito naman tayo sa tabi ni Ate Emily na si Kuya Dong, no?
Opo.
Kuya Dong. Kuya Dong, ano mga dala-dala mo rito sa Bocaue?
Meron po tayong Chihuahua. Lalaki po, 4 months.
4 months old na yan.
Opo. May bakuna po ito, dalawa.
Okay naman tayo sa vet record niya, no?
Opo, meron po.
Tapos, lalaki, babae, boss?
Lalaki po, lalaki.
Magkano naman yung asking mo sa ganyan chihuahua, kuya?
6'5 po. 6'5.
6'5". Sa'yo rin to mga ano, Dachshund, no?
Opo. Apat na dahil, ay, anim po.
Ang liliit ng Dachshund mo. Ilan yan?
Magkakapatid po yan.
Merong long coat.
Opo, meron po.
Isang long coat siya, no?
Tapos puro smooth coat.
Tapos yung the rest, smooth coat na.
Opo.
Magkano, same price lang sila lahat.
Ano lang po, 4-5 lang po dito.
4-5 na lang yan.
May bakuna din to sir, isa lang ah.
O, ayan guys, so may mga may mga Dachshund siya rito. May long coat tsaka may smooth coat.
Ito 3 months Dachshund din.
4-5 lang. Tapos ito naman kuya,
Smooth coat.
Magkano naman yung smooth coat mo?
Ganun din, 4-5. Pure black.
Same price lang din lahat, no?
Opo.
Saan ka pwede kontakin, kuya?
0975-246-6751. Ito rin yung page natin, sir.
Ayan, flex mo na lang kuya para mabilis.
Ito po yung page natin.
Ayan, Andoy's Rehoming. Andoy's Rehoming guys. Yung kanyang ano, Facebook page. Cellphone number kuya.
0975-246-6751.
Ayan guys, kapag nagkaroon kayo ng interest, kontakin nyo na lang. Dashan at saka Chihuahua.
Chihuahua.
Thank you kuya. Guys, dito naman tayo kay Kuya Chris Tumpok.
Yes.
Hello, good morning kuya.
Magandang umaga po sa mga subscriber natin dyan.
Ayan, welcome to Bocaue.
Mayroon po ako ibibigay sa inyo ng mga aso na budget meal na mga quality.
Ano yung mga budget meal mo rito kuya?
Dito tayo sa budget meal muna.
Ayan.
Meron po tayong American Bully. 3 months old. Ayan, babae. Isang blue.
Magkano naman bigay mo kuya sa ganitong bully mo?
Bigay ko lang 10,000.
10,000.
Apo, tapos ito pang merle, lilac.
Lilac.
Ayan, 10K.
10K din yan. O ayan guys, mga budget meal dito ni kuya sa mga naghahanap. Yung mga ganito mo naman kuya sa kabilang side.
Ayan, meron po tayo dito ano, English Bulldog.
Okay.
Ayan po, 1 year may get. Ayan, 1 year may get.
Magkano naman yan Kuya Chris?
Babae.
Ayan guys oh.
Basal, hindi pa po nanganganak. Virgin. Bigay ko ng 20,000.
20K.
Ayan.
Negotiable price pa no?
Oh, yes po, always po tayo sa mga subscriber natin dyan. Always negotiable po tayo.
Okay. Ito naman kuya yung white black mo.
Ito, kapatid po yan. Isang English Bulldog, parang ano eh. White and black na nagda-Dalmatian yun, no? Yung pattern niya.
May ano siya, spot-spot. Parang Dalmatian yung kulay ng balahibo niya, ganon.
Ayan, opo, ayan, opo. Kaya, pero 20,000 lang po yan.
Magkano naman niya kuya? 20.
Opo, 20.
At yung ano mo, Labrador.
Ayan po, meron po tayong Labrador. 3 months and a half. 12 kilos. Complete updated ang vaccine. Ayan. English lang po.
Magkano naman kuya?
Bigay ko lang ho ng 17K.
17K na lang yung Labrador niya. Big bone to guys ha. Kung makikita niyo yung paa niyo, malalaki. Ilang buwan na to?
3 months and a half.
3 months old pa lang yan. Big bone talaga.
Ayan, 12 kilos about 12 kilos.
12 kilos na. Meron pa kayo dun, may mga merle. Magkano naman yung presyo mo sa mga nasa likod?
Ito ba, dito po sa lilac na ano, 11 months old.
11 months?
11 months, lilac.
Ayan po, 2 balls, lalaki.
Magkano naman niya kuya?
15,000 po.
15 na lang.
15.
Ayan. Tapos yung merl mo boss,
Ayan po, 6 month old po yung ating Merl. Ayan po, 6 months, complete vaccine, nag-anti-rabies.
magkano?
Ito, 20,000.
20. Yung last mo kuya?
Ito, may budget meal tayo, 10,000 lang.
O, 10,000 na lang yan.
Ito, Blue Tan, 2 years old, proven one.
So ayan guys, kapag naghahanap kayo, dito kay kuya, 10K na lang yon.
Ito, 10K lang po yan.
O ayan guys, sa mga naghahanap ng budget meal, dito kay Kuya Cristom po, kontakin nyo na lang siya sa kanyang messenger. Cellphone number boss.
0915-478-2057.
Thank you kuya.
Maraming salamat po.
Thank you. Dito naman guys tayo, meron ako rito mga buling nakita rin. Hello Kuya John.
Hello, good morning po.
Guys, ito si Kuya John John Dollar. Yung mga kinikater mo ngayon, puro bully, no?
Mga bully, tsaka English, tsaka French.
Tsaka, ano, French Bulldog.
Meron tayo niyan.
Magkano tong mga ganito mong, ano, bully?
Ito ang bully natin na may papel. Bigay ko 18.
18 na lang to.
Ito 20.
Mga ilang buwan to?
16 months tsaka 14 months.
16 months tsaka 14 months, 20. Ito naman kuya,
Yung English natin may papel, going 8 months. Bigay ko 18.
English Bulldog to.
Yes, apo. Lalaki.
Magkano?
18,000.
18K. Ilang buwan na to?
May papel. Going 8 months.
8 months. Yung isa,
16 months to, babae bully, nano exotic. Bigay ko ng 20K.
20.
Yes.
French Bulldog.
15 na lang, may papel.
Ito guys, so 15. 2 balls, may papel.
Lalaki, yeah.
Lalaki, ilang buwan?
16, bali mag-iisang taon na siya sa 16.
1 year.
Yes. Ito yung bully natin.
Magkano to?
15K.
15K. Ito nga no, Chihuahua.
12. Merl, lalaki.
Chihuahua, long coat na merl. Magkano?
12K.
Babae, lalaki.
Lalaki.
Updated naman mga vet record nila.
Kompleto, kompleto lahat yan.
Kompleto.
Kompleto.
So ito guys kay Kuya ano, John John Dollar.
Dollar, ha.
Sa Bocaue, Pet Transpo.
Meron. Pwede ako mag-deliver. Pwede tayo magpa-transpo. Basta malapit, kaya naman natin i-deliver yan.
Ayan, thank you Kuya John. Thank you.
Salamat. Eh, boss.
Kakaibang mga ano dito. Marami rito guys, mga manok. Maglilibot tayo, libutin natin tong Bocaue guys. Pakita ko sa inyo kung ano nga ba yung kaganapan dito kapag araw ng Biyernes. Sobrang init. Pero napakarami pa rin tao. Kahit ang init ng panahon.
Sige, 1-4 na lang. Hanggang na lang yung tawad ko eh. Ayaw mo pa ibigay? 1-4. Eh ano, tatlong babae, isang lalaki.
Natawaran ni kuya ng 1.4. Ang laki. Anong klaseng manok yan kuya?
Rhode Island, Rhode Island po.
Rhode Island.
Tita.
Ano yan, panabong?
Hindi po.
Hindi. Pang farm lang talaga.
Hindi pa na pang backyard.
Ah, pang farm lang talaga siya. Magkano bigay mo? 1.4?
1-4, tatlong babae, isang lalaki.
Pero pag isa lang bibilin, magkano?
400.
Ah, 400 lang siya. So, promo na yung ginawa mong tatlo na 1.4.
Kailangan
Ang ganda guys. So, ayan oh, sa Bocaue.
Oh, 1-4.
Ayan, binayaran na ni Bossing.
Wala po akong babariya.
Oh, pabarya mo. Wala naman akong magbababarya pa.
Ayan na, binili ni Kuya.
Ako na bumili. Tapos pa kami babalik sa'yo.
Thank you.
Oo. Alagaan natin.
Hello Kuya Rod.
Ay, good morning, idol.
Ano dala mo ngayon Kuya Rod?
Ito meron tong Pigeon price.
Magkano naman yung bichon mo?
Going 8 months, bigay ko na lang to ng ano, 15K.
15 mil.
Opo, license bet, kompleto bakuna, alagaan na lang. Paunahan na lang po, guys.
Ayan, bichon yan guys.
Ayan o. Ganda na ito. Lalaki, American Shorthair.
Anong pusa naman to?
American Shorthair.
American Short Hair.
Lalaki gray, ayan o, ang ganda o.
Magkano ask mo sa ganito?
Benta ko lang to 6.5, paunahan na lang sila.
6.5.
Paunahan na lang. 10.
Rodman, ayun yung contact number. Meron dito guys oh, sa mga naghahanap sa akin ng Shih Tzu. Ayan, interviewin natin si Kuya.
Chocolate.
Ito mga Shih Tzu mo kuya, mga choco liver to.
Oo, lahat.
Ito yung mga choco liver pero may mga markings lang siya sa may mata tsaka sa may ano. Sa mga naghahanap ng Shih Tzu. Puro babae yan kuya.
Ito babae, maliit.
Okay, run size no, maliit lang siya.
Oo.
Ito mukhang standard size tong isa.
Oo.
Magkano naman asking mo sa ganitong ano, Shih Tzu kuya?
Yung lalaki, 5,000.
5,000.
5,500 yung babae.
Babae 5,500.
Negotiable.
Negotiable. Ito guys ha, tawaran nyo na lang si kuya, negotiable price pa naman to. Kunin natin yung kanyang contact number at saka Facebook page kung meron. Ano contact mo kuya?
0961-3366-262.
Yung Facebook page, meron ka bang Facebook page?
Body. Wala eh.
Cellphone na lang no?
Oo.
So ayan guys oh, 5,500 sa lalaki, 5,000 sa lalaki, 5,500 naman para sa female na Shih Tzu na Choco.
Oh, maganda oh.
Ang dala. Thank you Kuya Buddy.
Thank you.
Ito guys oh, ano, mixed breed ng Dachshund at saka Poodle. Pero dito yung isa, ano siya, long coat, and then yung the rest, puro smooth coat to. Sa mga naghahanap sa atin, ayan. Magkano yung ganito nyo, boss?
1.5 po negotiable.
1.5 na lang to.
Ayan guys, so 1.5 lang to. Ito yung Dachshund Poodle na tinatawag.
Mahaba.
Okay. Para Dachshund. Yung hotdog ba yung tawag doon, yung Dachshund?
Opo.
Hotdog dog. Ayan. Pa-side yung ako tay. Ayan. Ito yung mahaba pero pandak.
Tapos mahaba tenga.
Magkano na lang to?
1.5 po.
1,500 na lang to guys. So, presyong pamigay na to kay kuya. Ano pong cellphone number niyo tayo? Saan kayo pwede kontakin?
Number. Number mo. 0942 560 0583 83 83.
0942 560 05 88 83. Ayan guys ha, mga ano lang to, 1.5 sa mga naghahanap ng budget meal.
Kuya Abel.
Ano pangalan mo tay?
Kuya Abel, tsaka Jess.
Kuya Kuya Abel tsaka Kuya Jess sa Bocaue.
Abel, tsaka Jess.
Every Friday po ba kayo nandito o ngayon lang? Ngayon lang.
Ah, every Friday po.
Every Friday kapag meron kayong ano.
Opo.
Ayan guys. Every Friday Bocaue, 1.5 lang to. Thank you.
Babae to? 100 na lang. Hindi kaya eh. Ha? Hindi kaya. Ha? Hindi po kaya. 130 mo, kahit 130.
May bibili ng kalapate.
130 na po. Bagutan mo na kaya ng taktak para hindi
Init.
Ha? Pwede naman lagi mga baby yan sa bahay.
Meron din dito mga ano, kalapate, kay kuya. May bumili nga sa kanya, oh.
Hindi.
Kalapate. Magkano kuya yung mga ganyan mong kalapate?
150.
150 na lang.
Inalagaan namin ang itlog na pero umuwi pa rin.
Meron bumili dalawa.
Paano ba maalam yun?
Dito to sa Bocaue guys.
Eh, lagay mo lang tape.
Meron din siya ritong pusa na maganda oh.
Yan yung nanganak na nga eh.
Eh, huwag mo na pawalan.
Ah, huwag na.
Babag sa may-ari.
Baka yan bumalik ulit yan ha.
Eh, yun, hindi ko alam.
Oh, pinablog ka na.
<laughs> Pag hindi nang itlog, lalaki eh. <laughs> Joke lang. Ayun sila kuya bumiling kalapate. Oh. Magkano bili nyo?
150. Tinatawaran ko 100, ayaw.
150. <laughs> Okay na yan, 150. Nahulog yata, may nahulog. Taga saan tayo kuya?
Diyan lang kami, Binyang.
Ah, Biñan Lago, Binyang.
Binyang, second.
Ah, dyan lang din. Kalapati lang yung sinadya nyo rito.
Kawawa yung lalaki namin kalapate. Naghahanap ng pare.
Ah, walang makastahan.
Oo.
So,
Itim, ayan, 7,000.
hello Ate Beng, good morning. Medyo mainit. Ate Beng, anong mga dala mo rito ngayon
Kaya nga. Good morning.
Ito yung babae natin.
sa Bocaue?
Ayan. Mga princess type, Shih Tzu.
Ay, ang liliit.
Mga run size na mga Shih Tzu.
Ayan. Oo. Oo, 3.5 na lang.
3.5 na lang yan lahat.
3.5 na lang. Oh. Free deliver na.
Basta Bocaue, Bulacan lang.
Oo. Or Bulacan lang.
Free delivery to guys ha. 3,500 na lang to guys na mga Shih Tzu ni Ate Beng.
Ayan, ang cute oh. Babae lalaki.
Basta pick upin nyo na lang dito sa Bocaue or pwede rin deliver basta around Bulacan lang.
Oo.
No te?
Oo.
Ilan yung alaga mong ganyan?
Bali ano pa sila? Meron pa sa bahay eh. Pito pa, pito.
Pito pa.
Oo.
So guys, paunahan kayo, halagang 3,500.
500.
Meron na kayong magagandang Shih Tzu. Ayan.
Ayan, oh.
Pero yung vet record, may deworm na siya.
Meron na.
Na vaccine na hindi pa.
Wala pa siyang ano eh, vaccine kasi.
Vaccine. Ano na lang, ibabacksinan nyo na lang guys.
Oo.
Pero ang maganda na deworm na to.
Oo, dalawang beses.
Kayo na lang magpa-vaccine. Mga Shih Tzu to guys ha. Pwede naman kay Ate Beng.
So, yan.
Beng no?
Oo.
Anong cellphone number mo, Ate Beng?
0930-388-9624.
Facebook page. Baka meron kang Facebook.
Benke lang.
Beng.
Benke.
Beng.
Benke.
Beng Che.
Ke, Ke. QUE.
Ake.
Oo.
Bengke. Anong lahi mo te? Ba't ke?
Chinese po.
Ah, Chinese ka rin. Pareho tayo. Pero hindi lang halata rin sa akin. <laughs> Pareho tayo.
<laughs>
Ke no? Q-U-E.
Oo.
Bengke. Ayan. Chinese din pala si ate. Kaya may pagka business minded. So parado ka ba rito te?
Minsan lang pag may nanganak yung mga ano.
Minsan lang kapag may ano alaga. Pero taga Bulacan din kayo te.
Marilao.
So thank you, maraming salamat te. Ayan guys sa mga Shih Tzu, sa mga naghahanap, 3.5 lang no.
Thank you po. Oh, 3.5 lang para mabilis.
So guys, ito si Kuya Dars. Dars na kuya? Kuya Dars, ano yung mga dala-dala mo rito alaga?
Morning po. And meron po tayong last one na female, Shih Tzu, Shih Tzu Japanese Spitz.
Okay. Ah, mixed breed na to no.
Apo, Shih Tzu Spitz.
Ilang buwan na to?
Napaka-quality. 3 months po ngayon, sakto.
3 months old. Ayan guys, oh, mixed breed. Magkano naman to?
Pulgoso, Marimar. Bigay ko na lang po 3,000.
3,000.
Apo, 3,500 po sila.
Maliban dito, meron ka pang ano eh, Dashan.
Apo.
Ay, Beagle.
Beagle po, Beagle.
Beagle pala to. Kala ko Dashan.
Ito po 11 months old. Beagle female.
Magkano Beagle mo kuya?
Bigay ko na lang po ng 5,000. May vaccine deworm na po siya.
5,000 na lang guys. Ayan. Ilang buwan na boss?
11 months old po.
11 months old.
Female.
May vaccine and deworm na rin.
Apo, may bed card po.
Ayan. Itong ano, pusa.
Ito po, isa na lang. Dalawa sila eh, magkapatid. Bigay ko na lang din po ng 3,000.
3,000. Mga budget meal yung dala-dala rito ni kuya sa ano.
Pure person po yan, saka mga palibalay. Female po, female.
Pero sobrang mura, 3,000 na lang to, no?
Opo.
Binagsak niya rin yung presyo.
Para maalagaan po sila ng matutukan.
Oo. Saan ka pwede kontakin, boss?
0935-3370334.
Ayan, dito lang to sa Bocaue, no?
Sa Bocaue po.
Facebook page mo kuya, para ma-message ka nila.